Inyo yung overlooking na view dito, overlooking. Hoy, grabe na dito pala si Nicole, oh, overlooking talaga. <laughs> Yan, kumakain si Nicole, oh. So guys, pas, kung nagtataka kayo guys, bakit kami na lang palagi ni Nicole magkasama sa vlog, gusto ko lang na i-aware kayo na halos lahat ng mga kasama namin is super nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kasi nga sila, eh, nakahanap sila ng trabaho na ngayon. Thank, salamat sa Panginoon dahil marang busy na yung iba, naghahanap, naghanap sila ng work, nag-work na sila at sa good news naman ay natanggap naman sila. Kaya if ever naman na may free time sila, pwede naman sila makasama sa vlog syempre, di ba? Hindi naman natin sila ina-out dito sa vlog. Always, always naman welcome yung mga kasama natin dito eh. So syempre, si Nicole lang palagi kasama kasi siya yung business partner ko eh. At kung meron kayong kakilala na sobra nangangailangan ng tulong, message lang po kayo dito sa Facebook page natin, dito sa YouTube channel natin. Comment lang kayo, ito yung Facebook ko. Pwede kayong mag-message dyan. Ito yung Facebook page ko. Pwede kayong mag-message dyan if ever meron kayong nakita na sobrang nangailangan ng tulong. Kung merong mga concerned citizen dyan, pwede kayong mag-message dito. And pwede kami magpaabot ng tulong sa inyo. Sa tulong nating mga butihing sponsor na sina Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony. And gusto ko lang pala i-shoutout si Sir Carlos, yung nag-monthly ng motor ko. Sobra-sobrang na-appreciate ko po yun, Sir Carlos. Thank you, thank you so much po. Ano na? Tapos ka nang kumain?
Yeah.
Tapos ka na? Grabe makakain si Nicole ah. Inubos yung isang kaldero ah. <laughs> Yan, ito po yung motor oh. Grabe, ang ganda. Tapos ang pogi ko. Tapos ang ganda ni Nicole. <laughs> At ngayon guys, kasama ko ngayon si Nicole and tara, samahan nyo kami, mamigay kami ng biyaya, mamigay kami ng blessing dun sa mga taong um, deserving at mga taong maadaanan namin. So tara, samahan nyo kami. Si Nicole nag-retouch pa kasi palagi niya nagpapanggan-, nagpapaganda kasi palagi niyang pinapagandahan yung pinakagwapong nasa likod niya. Ah, bakit hindi ka agree? Parang hindi ka pa agree ah. Ha?
Oh, good.
Anong goods?
Tama ka.
Tama ba ako?
Yes.
Paano ako nagkakaroon ng tama? Kasi tinamaan yung puso ko sa'yo.
Ay tila sining sa museong di naluluma.
At nagpatuloy kami sa paglalakbay para makahanap ng deserving na tao na pwedeng mabigyan ng blessing. Dito muna kami nag-ikot-ikot sa Liloan at sa Konsolasyon. At sa pag-ikot-ikot namin, meron kaming natagpuan. Ito yung tinatawag nila na parola.
After namin na-check itong parola, patuloy na kami sa paghahanap ng deserving na tao na mabibigyan.
Nay, baligya nimo, nay. Ari.
Biko.
Biko.
Mm, dre.
Mm. Tagpila man na, nay?
Tag ten.
Ah, tag ten.
Mm. Usahay akong tinda kanang donut.
Donut.
O usahay sad kanang saging, banana cue.
Mm, ari ra ka maninda, nay.
Ari ra subay diri nga kutob tayo din balik.
Mm, pila na edad nimo, nay?
sixty-two.
sixty-two na day ka, nay? Na kay mga anak.
Mm. Naa duha. Din ang usa na minyo, ang usa wala na minyo. Edad nag kwarenta y tres tingali ang wa na minyo.
Mm.
ah, kwarenta y kwatro no.
Kani, nay, kung dili ni sa mahurot, nay, imo gyapon na isuroy, nay.
Ah, mahurot yun ni kay gamay ra man ni. two kilos ra man ang akong gikuan.
Ah, gamay ra. Ah, pero karon, nay, wa, wa pa man sa nahurot, imo pa na isuroy.
Oh, isuroy.
Ah, sige nay, nami hatag si mo, nay, ha. Ah, nay, nay ay. Yan, gihatag niya sa mga buutan na sponsor naman, nay. Wait sa nay ha. Kanina, asang juice na imo pa nang gisuroy, nay.
Mm. Tag-diyes ang kuan.
Tay juice.
Naa man ko'y sudlanan.
Ah, nara kay sila, nanay.
Oh, naa.
Ah, pwede sa isa, nay. <laughs> Yan, yan anak lang. Yan, bili si Nicole ng ano, ng juice ni nanay. Si pangalan nimo, nay?
Gray.
Grace.
Oh, gray.
Ah, Nanay Grace. Tag juice. Na kay gipa-eskwela, nay?
Wala. Naa ko'y mga apo pero nag-eskwela sila, dili ako naggasto.
Ah, so ganahan lang jud ka magtinda-tinda, nay.
Oh, para na wa may mohatag nako kwarta.
Ah, para na po kay mo
Mao ra ni ako ang kuan source.
Source of income.
Oh, so kung makadawat ko og kuan sa senior, ako'y puno-puno og puhunan.
Ah, puhunan.
Oh, mo nang kanang mo ni akong kuan sa pagkaon nako adlaw-adlaw.
Ah, sige nay, nami hatag si mo, nay. Ah, dara na yo.
Thank you.
Ah. <laughs> Ay, unsay mastorya nimo sa naghatag na, nay?
<laughs> Salamat.
Kay mga sponsor namo na sila sa gawas, nay.
Oh, aw, nasa gawas oh.
Oh.
Salamat sa kuan kanang blessing nga inyong gihatag diri nako. Nasad ko nga i-bless mo sa Ginoo.
Yan, sige, nay.
Ah, God bless.
Salamat, nay.
Ah, thank you.
Ah, ano lang sa nay ha. Thank you, nay.
Thank you.
No, ang sipag ni nanay, no? Imagine, sixty-two na siya or sixty-three pero nagtitinda pa rin siya.
Mabait sila.
Oo, kasi nga sabi niya, wala daw siyang pagkukunan ng ano niya, ng income niya. Kaya instead umasa siya sa anak niya, eh mag-ano na lang siya, di ba? Magsikap na lang siya. Pag meron siyang matanggap sa senior, yun yung ginagamit niya para, para saan nga yun? Para sa pampuhunan niya. Ah, yan tita. Thank you, Tita Marilyn.
Nagpatuloy kami sa paghahanap ng pwede namin mabigyan ng biyaya, kaya napadpad kami dito sa malapit sa Compostela. Habang bumabiyahe kami, gusto lang namin i-shoutout yung beloved sponsor namin, Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony, and shoutout din ako kay Sir Carlos. At sa mga nagtataka kung hindi ko na madalas kasama yung mga kasama ko sa vlog, nakahanap na po sila ng work at happy ako kasi natanggap sila. At sa pag-ikot-ikot namin dito sa bukid, napadpad kami dito sa dragon fruit.
Yes, dito kami ngayon ni Nicole sa Dragon Fruit, kung saan kami pumunta nila Sandy noon last time, and di nakasama si Nicole noon.
Sige po.
<laughs> Dito tayo kay baka ano tayo sa ano eh, sigasaan tayo ng motor. So try namin dito sa Dragon Fruit guys kung okay ba dito, kung masarap ba. No?
Yes.
Gusto mo makatikim ng dragon fruit? Ah, sige, titikim tayo.
Mm. Fruit na, as in fruit?
Oh, dragon fruit talaga siya. Sine, lagay siya shake.
Ay, shake pala. Akala ko.
Shinake, shinake yung dragon fruit.
Akala ko.
Masarap nga, dragon fruit dito. Pure.
Mm.
Ngayon guys, so dito na kami ngayon ni Nicole sa dragon fruit. So titikim kami ng dragon fruit, no. Kasi dito kami ni ano dati, ni nila Sandy. And right now, si Nicole yung kasama ko. Nadaanan kasi namin dito eh, kasi bibili kami ng, ay, mamimigay kami ng ano, biyaya.
Habang nakatambay kami dito, may biglang pumasok sa isip ko. Sobrang bait pala talaga ng Panginoon. Pero malalaman mo lang kung gaano kabait ang Panginoon once positive ka mag-isip. Lahat ng tao binibigyan ng problema. But question, lahat ba ng tao nag-iisip ng solusyon sa problema? Lahat ng problema, pag ating nasolusyonan, meron tayong bagong matututunan. Always remember, lahat ng tagumpay nagsisimula sa problema. Problema natin dati, transportation, nasolusyonan nila, nagtagumpay sila. Problema natin dati, electricity, nasolusyonan nila, nagtagumpay sila. Problema natin dati, upuan, may gumawa ng upuan, ngayon nagtagumpay sila. Ibig sabihin, tignan nating positive yung problema.
Ayun, nandito kami ngayon ni Nicole sa ano, sa tindahan namin kasi magka-close na kami.
Tindahan.
Pero before kami mag-close, ito bigay ni Lolo Tony yung monthly allowance namin na monthly tulong ni Lolo Tony para sa amin ni Nicole.
Yay!
Ito, bigay ni Lolo Tony para sa iyo at ito din bigay ni Lolo Tony para sa akin. Anong masabi mo kay Lolo Tony?
Thank you so much po, Lolo Tony. Malaking tulong na po ito sa amin for this month po. Super thank you po. Na-appreciate po namin.
Yan, thank you so much po Lolo Tony. Malaking, malaki po yung magagamit ko dito. Malaking tulong po ito Lolo Tony. Sobra-sobrang na-appreciate po namin Lolo Tony. Salamat po. At syempre hindi kami tutu- titigil sa pag ano, sa pagtulong din sa mga tao na kailangan at magtitinda po kami, pagsisikapin po namin to Lolo Tony. Thank you, thank you so much po.
Yes.
And ito Nicole, bigay ito ni Tita Marilyn sa'yo sa ano natin, sa nung nag-vlog tayo ng Biyaya Vlog five hundred.
Yay! Thank you so much po, Tita. Super thank you po. Magagamit ko po ito sa ano.
Di ba magbi-business ka, magbebenta ka rin online?
Yes.
Oh, para may puhunan, di ba?
Puhunan.
So ito, thank you. Bayad ko din to sa mga ibang utang ko. Thank you so much po, Lolo Tony.
At sa utang.
<laughs> Thank you po.
<laughs>